Share ko na din guys yung experience ko tungkol sa hell. Kasi nung nawala ako sa sarili ko, for almost three weeks na hindi ako makain, hindi ako natutulog. And syempre wala nga sa sarili. Grabe yung torments na halos na-experience ko yung hell na lately I found out na nakasaad lahat sa banal na aklat na pag ikaw ay nasa hell, makakaramdam ka ng, alam mo yung sobrang init sa katawan, yung para kang binaburn. Tapos, tinotorment ka ng mga, ng evil spirits, like kinakat yung katawan ko, kinukuha yung organs ko. So, ulit-ulit siya, wala siyang time. Parang everyday, hindi ko na mabilang. Tapos, ang naramdaman ko is sobrang helpless ako, sobrang hopeless. So, hindi po biro ang hell. Walang magnanais na pumunta doon. At ako, sa buhay ko ngayon, hindi-hindi na ako babalik sa pangyayari na yon. Kaya, sobrang grateful ko at in-honor ko si God dahil ipinaglaban niya ako sa tiyak na kapahamakan. Kahit hindi ko pa siya kilala noong mga panahon na yun, hindi siya pumayag na mapahamak ako ng tuluyan. Sana hindi mangyari sa inyo kung ano man yung nangyari sa akin. At sana paghandaan niyo po ang naghihintay na ikalawang buhay dahil ang buhay po dito sa mundo ay pansamantala lang. Sabi nga po ng Panginoon sa kanyang banal na aklat na mas mapalad yung tao na ang iniisip ay kamatayan, hindi yung puro kasiyahan lang. Katotohanan naman po na ang tao lahat ay mamamatay. Yung eighty years mo dito is napakaliit lang kumpara sa walang hanggan, sa eternal. Kaya sana ay itong binasa kong Bible verse sa inyo is maging babala at maging wake-up call sa inyo upang bumalik na kayo sa Diyos. Magsisi na kayo sa inyong mga kasalanan, magbagong buhay. Tanggapin ang Panginoong Jesus sa inyong buhay bilang inyong tagapagligtas at inyong Panginoon. Sikapin po natin na magkaroon ng relasyon sa Kanya sa pamamagitan ng araw-araw na pagdarasal at pagbabasa ng banal na aklat.